Yun na, sa pagpalakar sa ating mga kamaster, papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliwag. Yan. Yan. Tapos na huminto na ulan dito mga kamaster. Yan, nakita natin si Tatay Enting. Ganda ng mga manok dito mga kamaster. Oh. Yan. Napakagandang talisay nito. Yan mga kamaster, ganda ng mga manok dito. Ayan po. Magandang kwento. Ano ba linyada ng manok mo kaibigan?
Hatch Gray.
Hatch Gray, napakaganda Hatch Gray. Oh. Ilang buwan na yan?
ten months.
ten months old, oh. Napakaganda Hatch Gray. Oh. Ayan, ang ten months. Oh. Panalo. Sala, dala mo ano? Sala. Ayan, gandang Hatch Gray mga kamaster.